Hello guys, blessed morning sa ating lahat. At ayan po, papaliwanag na. Eksakto lang po, tayo po'y nakapagluto na. Nakaredy na po lahat. At tayo po'y naghihintay na lang po ng customer na darating na ating pong pagsisilbihan. At siya nga po pala, ito po ang ating mga available. Dito sa Goto House ni Kuya Amang Vlog, may gotong baka tayo, tuwalya. At sa manok lang po, laman loob, uh, laman, ulot, palong at leeg po yan. Ayan po ang ating mga available po ngayon. Uh, ayan, may laman loob po tayo, ang manok. Ayan, napakasarap po niya, no? Nagmamantika pa. At syempre, ang di rin mawawala, ang binabalik-balikan ng lechong goto o lechong kawali. At ayan po, tayo po'y patuloy na nagbibi. Papakita po sa inyo ang aking ukay-ukay. Ayan po ang ating ukay-ukay. Uh, yan parang ano yan, Diwaras Boutique. Ayan po. Order ni Ate Nida. Good morning mga kasuki, mga idol.
Ay, nag-antay pa si Ama.
Good morning Ate Nida. Ayan, ang aking magandang kamag-anak na batang bata. Ay. Ah, Ate Nida, sandaan lang. Wala rin lang. May utang pa ang beses sa'yo dati. Sandaan lang.
Naman nila.
Thank, oh. <laughs> Siyempre. Oh. Salamat Ate Nida. Thank you. Oh. Tara, kumain tayo! Halika!
Eh nga pala, maraming kettle ngayon eh.
Nako! Okay.
Sampu yung kettle ngayon eh.
Ay, si Boss, ah, Boss Memeng, Soul Skater nga.
Kala ko duty ka. Kala ko duty ka ngayon.
Sabi nino.
Sabi na ninyo.
Na!
Totoo ba?
<laughs>
Okay, eh, pwede naman eh. Oh, lolo ko nga. Ano, di, sabi ko, nako eh, si B J, di na naman ako duty ka ni B J.
Naku nga kasi, kulang
Lolo ko nga eh.
malakas ang lugawan ko eh.
Okay naman, ma. Pwede naman ako may extra boss.
Ayan na, sa kulang ko ito.
Ah. Ah, thank you, boss ah. Ingat, ay mo.
Labas ko ito.
Kumain ka kaya.
Hindi na, nag-apply. Hatid ko kay Kevin.
Eh, take out kita.
Ay, sa na.
Take out mo.
Hindi na.
Ingat. Pare ah.
Ay, pag sa Maynila, pupunta ako doon. Mamimili ako doon sa may D B Mall, mura.
Pare ah.